Ang Amerikanong presidente na si Donald Trump, sa totoo lang, ay umamin. Bakit nga ba hindi ilalabas ang mga file ni Epstein? Ngayong linggo nakahanda ang mga mambabatas ng United States House na aprubahan ang batas na nag-aatas sa administrasyon ni Trump na ilabas ang mga file ng gobyerno tungkol kay Jeffrey Epstein. Higit pa rito, ang mga taga-suporta ni Trump ay todo sigaw na si Donald Trump mismo ang nag-utos sa Kongreso at F B I na ilabas ang mga file na ito. Pero nakalimutan nila na itong si Trump din, bago mag-weekend, ilang araw lang ang nakalipas, ay galit na galit na sumisigaw na huwag dapat bumoto ang kahit sinong Republican para sa panukalang batas na ito. Mukhang maikli ang alaala ng mga taga-suporta ni Trump. Kahit bumoto ng pabor ang kapulungan ng mga kinatawan gaya ng utos ni Trump at sinasabi ng kanyang mga taga-suporta, tiyak na walang ilalabas na mga file sa ngayon. Maraming hadlang pa rin ang natitira na maaaring pumigil sa pagbubunyag ng bagong impormasyon na may kaugnayan sa nahatulang kriminal na gumawa ng sekswal na pang-aabuso sa mga bata. At heto ang sorpresa mula kay Donald Trump. Ang Senado, kung saan mayorya ang mga Republikano, biglang nagbakasyon. At kung walang botohan mula sa kanila, walang mangyayari. Nanawagan din si Trump sa Department of Justice at F B I na mag-imbestiga muli sa mga file ni Epstein ngayon laban sa mga demokratiko. Sa gitna ng imbestigasyon, walang karapatan ang Kagawaran ng Katarungan na ilabas ang mga file sa publiko. Iginiit ng mga taga-suporta ni Donald Trump, ngunit hindi nila maalala na noong Hulyo lang ngayong taon ito nangyari. Ang Kagawaran ng Katarungan ng United States sa utos ni Donald Trump ay nagsagawa ng imbestigasyon at naghayag na walang dahilan para magsagawa ng panibagong imbestigasyon dahil wala namang natukoy na bagong sangkot. Ngayon, biglang may bagong imbestigasyon, pero laban kanino? Kung noong Hulyo ay wala namang dahilan. Kakaiba, di ba? O sige, mga taga-suporta ni Donald Trump, patutunayan kong binabago ni Trump ang mga file ng komedya at natatakot ilabas ang mga file ni Epstein. Ako si Alexi Pechii. Tara't pag-usapan natin ng detalyado ang paksang ito. Pero bago tayo magsimula, hinihiling ko sa inyo na mag-subscribe sa channel, i-like ang video na ito, mag-iwan ng kahit anong komento sa episode na ito, at mag-subscribe din sa aking Telegram channel na Pechii News. Ang link nito ay nasa description ng video na ito. Doon namin inilalathala ang mga balita agad-agad kapag may dumating. At kung gusto ninyong suportahan ang trabaho ng YouTube channel na ito, maaari ninyo itong gawin sa pamamagitan ng kahit anong donasyon gamit ang mga link at detalye sa description ng video na ito. Ang botohan sa House of Representatives ngayong Martes ay sumisimbolo ng tagumpay ng mga biktima ni Epstein at ng mga mambabatas mula sa parehong partido na naghihinala na may iba pang mga kasabwat si Epstein na maaaring gumawa ng mga krimen laban sa mga menor de edad Ngunit hindi pa nasasampahan ng kaso. Matagal nang lumalaban ang mga tinig na ito para maipasa ang panukalang batas kahit tinutulan ni Pangulong Trump at ng kanyang kagawaran. Oo, mga kaibigan, hindi na natin kailangang magkunwari na walang nangyari. Isang taon na sa kapangyarihan si Trump, pero wala pa ring inilalabas na file ni Epstein. Ngayon, sinisisi ng mga taga-suporta ni Donald Trump ang Kongreso at mga Demokrata habang sinasabi nilang si Trump ay noon pa pabor sa paglalathala ng mga file. Bakit hindi noon nagdesisyon ang Kongreso? Pag-uusapan natin ito mamaya. Dito, tama ang sinabi ni Hakeem Jeffries, leader ng minorya sa Kapulungan ng mga Kinatawan. Si P, ang mga nakaligtas at ang sambayanang Amerikano ay nararapat sa ganap at komprehensibong transparency pagdating sa buhay ng mga nasalanta. Jeffrey Epstein, isang halimaw, pati lahat ng may kaugnayan sa kanya. Kikilos ng matatag ang Kapulungan ng mga Kinatawan. Kailangan ring kumilos ang Senado. At dapat umatras si Donald Trump at hayaang mangyari ang mga bagay. Ang botohan na ito sa Kapulungan ng mga Kinatawan ay naging isang pagkatalo para sa mga lider ng Partido Republikano sa Kapulungan na tumangging isaalang-alang ang panukala ni Epstein. At ito ay pagkatalo ni Trump na nagtangkang tapusin ang kasong ito. Sa kabila ng katotohanang ang ganitong posisyon ay nagdulot ng galit sa ilan sa mga taga-suporta ng MAGA na tumulong sa kanya na muling mahalal para sa ikalawang termino sa White House. Sa huli, gumamit ang mga demokratiko ng hindi kilalang hakbang sa Kapulungan ng mga Kinatawan para malampasan ang blockade na ginawa ni Speaker Mike Johnson, taga-suporta ni Trump, at maisalang ang panukalang batas. Malabong aminin ito ng mga taga-suporta ni Trump, pero si Speaker ng Kapulungan ng mga Kinatawan Mike Johnson mismo ang sadyang napaaga ang pagpapadala ng kapulungan sa bakasyon noong Hulyo. Bakit noong Hulyo? Eksakto iyon sa kasagsagan ng iskandalo sa mga file ni Epstein, kaya hindi makaboto ang mga kongresista para ilathala ang mga iyon. Bakit Hulyo? Balikan natin mamaya. Ang petisyon ay nakakuha ng mahalagang bilang ng pirma, dalawang daan at labing walo. Noong nakaraang linggo, si Kongresista Adelita Grijalva, isang demokratiko mula sa Arizona, ay sa wakas ay naupo na sa Kapulungan ng mga Kinatawan matapos manalo noong Setyembre dalawampu't tatlo sa special elections sa Arizona. At pansin, naantala ng ilang linggo ang kanyang panunumpa dahil tumanggi si Speaker Mike Johnson na pasumpain siya habang may mahabang pahinga sa trabaho ng gobyerno. At ang tagumpay ng mga ganitong petisyon ay isang malaking pambihira at ito ay naging mas kapansin-pansin pa dahil nakakuha ito ng suporta mula sa isang maliit ngunit makapangyarihang grupo ng tapat na taga-suporta at kaalyado ni Donald Trump, kabilang sina Kongresista Lauren Boebert, Nancy Mace at siyempre Marjorie Taylor Greene.
Kung wala ang kanilang pirma, hindi natuloy ang botohan noong Martes at hindi umabot sa dalawang daan at labing walo ang boto ng petisyon. At dito nagiging interesante. Si Trump at mga opisyal ng administrasyon ay desperadong pinilit kumbinsihin ang mga Republikano na bawiin ang kanilang pangalan sa petisyon. Tinawag pa sila sa Situation Room. Linggo ng gabi. Matapos ang ilang buwang pagtutol sa paglalathala ng bagong dokumento, nagbago ng isip si Trump at hinikayat ang mga Republican sa kapulungan ng mga kinatawan na suportahan ang panukalang batas ni Epstein. Hindi lang basta-basta dahil lumabas na bago pa man ang utos ni Trump, halos isang daang Republican na ang handang bumoto para dito. At narito ang sinabi ni Trump, panahon na para talikuran ang panlilinlang ng mga demokratiko na inorganisa ng mga radikal na kaliwang baliw para ilihis ang atensyon mula sa dakilang tagumpay ng Partido Republikano. Pero si Trump ay nagsisinungaling. Sinasadya ni Trump na hindi banggitin ang Senado kung saan ang mga lider ng Republikano ay kadalasang nananahimik tungkol sa isyung ito. At bago ang botohan sa kapulungan ng mga kinatawan, inulit ni Mike Johnson ang kanyang dating babala na di umano'y hindi pinoprotektahan ng panukalang batas ang pagkakakilanlan ng mga biktima ni Epstein na nais manatiling anonymous. Maaga nang inihanda ni Johnson ang dahilan kung bakit matapos ang botohan sa kapulungan, hindi dapat tanggapin ng Senado ang panukalang batas na ito. C P. Walang itinago kailanman. Pareho kaming nag-aalala na gusto naming tiyakin ang ganap na proteksyon ng mga biktima ng mga karumal-dumal na krimeng ito mula sa pagbubunyag ng mga pangalan ng mga ayaw na mailantad ang kanilang pagkakakilanlan. At hindi ako sigurado na ang petisyon para sa pagbibigay ng immunity, ang petisyon mismo ay ginagawa iyon at iyan ang bahagi ng problema. Ngunit ang mga pangunahing may akda ng panukalang batas sa paglalathala ng file ni V. Epstein, itinatanggi nina Kongresista Rohana at Thomas Massie ang mga paratang na ito, na sinasabing tahasang ipinagbabawal ng kanilang panukalang batas ang pagbubunyag ng anumang kumpidensyal na impormasyon. Ibig bang sabihin, nagsisinungaling si Mike Johnson? Nagbabala rin ang mga may akda ng panukala sa mga posibleng tutol na mambabatas. Ilalahad dito ang pahayag ni Republikano Massie. Gusto ko sanang ipaalala sa aking mga kapwa Republikano na nagpapasya kung paano boboto. Si Donald Trump ay kayang protektahan kayo sa mga pulang distrito sa pamamagitan ng kanyang suporta. Pero sa dalawang libo at tatlumpu, hindi na siya magiging presidente. Mapipilitan kayong bumoto para protektahan ang mga pedopilya kung hindi ilalathala ang mga file na ito. Pero ang pagboto sa mababang kapulungan ay unang hakbang lang sa paglalathala ng mga dokumento at maaaring ito pa ang pinakamadali dahil hindi lang si Trump na nabanggit sa ilan ang tumutol sa pagbubunyag ng bagong impormasyon, kundi pati na rin ang mga Republikano na may kontrol sa Senado. Hindi sila nangakong isusulong ang panukalang batas para sa botohan sa Senado.
Bukod pa rito, biglang kailangang magbakasyon ang Senado para sa pagdiriwang ng Araw ng Pasasalamat sa pagtatapos ng linggong ito. Ibig sabihin, malamang na matatalakay ng Senado ang panukalang batas hindi mas maaga sa Disyembre, maliban kung pahabain ng mga Republikano ang bakasyon. Nagpahiwatig si John Thune, leader ng mayoriya sa Senado, na hindi niya pagmamadaliin dalhin ang panukalang batas tungkol kay Epstein sa Senado. Ayon sa kanya, may mas mahahalagang issue kahit hindi pa malinaw kung ano ang mga ito. Nagbibigay ito kay Trump ng pagkakataon na muling ituon ang atensyon ng botante at itampok ang mas kapaki-pakinabang na bahagi ng kanyang agenda. Sa ngayon, basta makontrol nila ang issue kay Epstein, pero hindi pa dito nagtatapos. Ayaw pa ring aminin ng mga taga-suporta ni Trump ito at di ko alam kung bakit. Lagi nilang iniiwasan ang usapin at sinasabi nilang ang mga Democrat ay gumagawa lang ng misteryo at iyon lang, iyon na ang lahat. Ang Kagawaran ng Katarungan ng Estados Unidos ng Amerika sa utos ni Donald Trump ay nagsimula ng imbestigasyon noong Biyernes laban sa mga Democrat na di umano'y may kaugnayan kay Epstein. At ang imbestigasyong ito ay nagbibigay sa administrasyon ng bagong argumento para hindi isiwalat ang bagong impormasyon tungkol sa kaso ni Epstein sa Kongreso. Ngayon, kahit ang mga mambabatas na gustong ilabas ang mga file ay inaasahan na gagamitin ng Kagawaran ng Katarungan ang bagong imbestigasyon para itago ang mga dokumento kahit maging epektibo pa ang panukalang batas ni Epstein. Narito ang sipi mula kay Demokratang Chris Coons. May kutob ako na si punong abogado Pam Bondi na inutusan lang ng presidente sa social media na simulan ang imbestigasyon laban sa ilang kilalang demokratiko ay agad magsasabi ng, ay hindi, hindi, tuloy pa ang imbestigasyon. Hindi namin maaring isiwalat ang alinman dito at susuportahan ito ng presidente. Ang pinakamahalaga na hindi matatanggap ng mga taga-suporta ni Donald Trump ay ang malaking pagbabago ng posisyon ni Trump tungkol sa mga file ni Epstein nitong mga nakaraang buwan. Sa kampanya sa eleksyon, sinabi ni Donald Trump na susuportahan niya ang mga Make America Great Again supporters na humihiling ilabas ang mga dokumento ni Epstein at nangakong gagawin ito pagbalik niya sa White House. Nangako siyang gagawin ito agad. Sabi niya, babalik ako sa White House bilang presidente at ilalantad ko lahat ng file ni Epstein. At ang desisyon niya na punuin ang kagawaran ng katarungan ng mga tao na sumusuporta sa mga teorya ng sabwatan tungkol kay Epstein, kabilang na si Pam Bondi bilang pangkalahatang taga-usig, si Kash Patel bilang direktor ng F B I, at si Dan Bongino bilang deputy director ng F B I. Lalo lang nitong pinatindi ang inaasahan ng mga tao na talagang naghahanda si Trump na agad ilabas ang mga dokumento tungkol kay Epstein pagbalik niya sa Washington. Lahat ay naghihintay kung kailan mag-uutos si Trump, ngunit lumilipas ang panahon at walang inilalabas na mga file. Noong Pebrero, halos isang buwan lang matapos ang inaugurasyon ni Donald Trump, sinabi ni General na tagapagsakdal Pam Bondi na may hawak siyang listahan ng mga kliyente ni Epstein na handa ng ilathala.
Tuwang-tuwa ang mga taga-suporta ni Trump dahil matutupad na niya ang pangako niya. May listahan ng mga kliyente ni Epstein, mga alamat at kontrobersyal na pinag-uusapan ng lahat. Ayon kay Pam Bondi, may listahan ako ng mga kontak ni Epstein at ilalathala namin ito. At dito sasabihin ng mga taga-suporta ni Trump, maraming mga demokrata dyan, mga demokrata sila, siguradong lahat sila ay konektado kay Epstein. Pero sa di malamang dahilan, walang nakakita sa mga listahang ito. Pagkaraan ng ilang buwan, biglang nagbago ang sitwasyon dahil sa di inaasahang pangyayari, pero walang naging pagbubunyag. At ayon sa isinulat ng Wall Street Journal, noong buwan ng Mayo, sinabi ni Pam Bondi kay Trump na lumalabas ang pangalan niya sa mga dokumento. At napagdesisyonan na agad tapusin o pagtakpan ang istoryang ito tungkol sa publikasyon. At ngayon narito na ang pinakamahalaga. Bago ang lahat, tatanungin ko muna ang mga taga-suporta ni Donald Trump. Mangyaring magbigay ng obhetibo at konstruktibong komento. Anong nangyari? Noong Pebrero, si Pam Bondi ay may listahan ng mga kliyente ni Epstein. Siya mismo ang nagsabi nito. Nangako si Trump na ilalabas ang mga listahang iyon. Pero bakit hindi natuloy? Anong nangyari? Isulat sa komento. Mas alam niyo ito kaysa sa akin. At ngayon, ang pinakamahalaga, mga taga-suporta ni Donald Trump, makinig mabuti. Noong Hulyo dalawang libo at dalawampu't lima, naglabas ang Kagawaran ng Katarungan ng isang hindi pinirmahang memorandum na nagsasabing matapos ang masusing imbestigasyon, walang natagpuang ebidensya ang mga investigador ng ahensya na may ibang tao, maliban kay Epstein at ang matagal na niyang kaibigan na si Ghislaine Maxwell, na gumawa ng anumang krimen at isinara na ang kaso. Ayon kay Pam Bondi, punong taga-usig, tapos na ang imbestigasyon at walang ibang pwedeng kasuhan kaya isinara ang kaso. Noong panahong iyon, biglang ipinadeklara ni Meg Johnson, tagapagsalita ng kapulungan, ang bakasyon ng kapulungan sa Hulyo para hindi ito makaboto sa paglalathala. Pero ang pinakakagiliw-giliw ay ito. Noong Hulyo, inanunsyo ng Kagawaran ng Katarungan at F B I ang kanilang pahayag. Walang natagpuang ebidensya ang mga investigador ng ahensya na may ibang tao bukod kay Epstein at ang matagal na niyang kaibigan na si Ghislaine Maxwell na gumawa ng anumang krimen. Doon ngayon pumapasok ang tanong, ano nga ba yon? Sinimulan ba ng Kagawaran ng Katarungan ang bagong imbestigasyon dahil sa utos ni Trump? Kasi noong Hulyo walang ebidensya. At sinasabi nila na wala talagang ebidensya na kahit sino, hindi mahalaga kung sino. Nakakatawa lahat yan, pero mas nakakatawa kung gaano katindi ang paninindigan ng mga taga-suporta ni Donald Trump na siya ang nag-utos maglabas ng mga file. Pero laging may humahadlang dito. O sige, isulat nyo sa mga komento. Sino ba talaga ang laging humahadlang dito? Sino nga ba? Dito ako maglalagay ng tuldok-tuldok. Ilagay nyo ang inyong opinyon at mga konklusyon sa mga komento sa ilalim ng episode na ito. Mag-subscribe kayo sa channel. Pindutin ang kampanilya at huwag kalimutang mag-like. Iyan lang po. Ingatan nyo ang inyong sarili. Paalam sa lahat.